stand by my position that uh, accounting wise po uh, hindi naman ginagastos ang earmark revenue as long as hindi programmed uh, intact po ang balances ng uh, ating earmark revenues. Uh, cash wise, ay fungible naman po siya. So, yun po ang uh, sistema ng cash management. Kung may problema po ang ating gagalang-galang na BHRera, again, uh, of course, she's free to file a resolution, file an inquiry, file um, or solicit an, um, an opinion from the DOJ. So, Madam Speaker, paano nga pag hindi na ibalik? Paano kung walang pera yung gobyerno? What the My next question refers to, uh, dito na ako sa alam naman ni Madam Sponsor ito yung tungkol sa earmark revenues. Um, Madam Speaker, sa pagkakaintindi, can you define earmark revenues through you, Madam Speaker? Earmarked revenues, Madam Speaker, are identified revenues required by law to be used for designated activities benefits or purposes which can be either classified as use of income or special account in the general fund or SAGF. nung pung ng uh, sinabi po sa akin that the cash isn't available because the cash is being used madam speaker madam sponsor tama po ba na pwedeng gamitin ang earmarked revenues ng national government wherever it pleases Yun ang practice po ng uh, natin but let me explain. ma'am speaker yung tanong ko po hindi kung practice sa or hindi tama po ba na ginagamit natin ang earmarked revenues for other things other than specified in the law ma'am speaker if i may be allowed yes parang po siyang, if I may use a comparison, parang pong kung tayo po ay nagde-deposito sa isang banko, nagdeposito tayo ng isang daang piso, iniwan natin sa banko yung ating 100 pesos. Habang hindi natin kailangan yung 100 pesos na yan, ini-invest ng banko yung 100 pesos na yan. But at any point in time that we demand 100 pesos plus the interest, dapat ibibigay sa atin ng bangko yung pera natin. At any point in time that we want it, it must be available. So ganun po ang konsepto ng earmarked revenues. Congress earmarks a certain portion, kinokolekta ng ahensya ang revenue, Dinay deposito sa treasurer, habang hindi ginagamit ang cash, gagamitin muna ang cash sa pagpapatakbo ng buong government kasi po ang pangungulekta ng buwis hindi naman po January 1 meron na tayong buwis. Paano natin babayaran ang sweldo ng ating mga page, ang sweldo ng mga government employees? Wala po tayong ibabayad sa inyo na sweldo kung hindi natin gagamitin ang cash na yan. Pero at any point in time that an agency demands those earmarked revenues, the Treasury must be able to make those funds available. Ganyan po ang ibig sabihin ng earmarked revenues. Madam Speaker, Speaker. saan po nakasulat na ganoon ang ibig sabihin ng earmarked revenues? Na pwede siyang gamitin pag hindi ginagamit pa. Kasi, malinaw naman po, earmarked accounts and funds are not, sorry, the legal basis of an earmarked revenue could be a law, a presidential decree, or international agreement. Bawat earmarked revenue may batas. At walang blanket authority doon na sinasabing pwede mo munang gamitin habang hindi ginagamit ng agency. Gusto ko lang po makahanap ng legal basis. Mula umpisa, asan po ang legal basis na sinasabing pwedeng gamitin? Ang pondo na in-earmark natin for another thing, kasi yung cash naman hindi pa ginagamit ng ahensya. So hiraming ko muna. E eh, paano kung hindi ko na maibalik? Paano kung hindi na tayo makautang? Hindi po ba pag-regular ka na tao, ginamit mo ang pera na hindi para doon qualified theft na to. O kaya, pwedeng technical malversation of funds if you use it for another thing. Ang, ang tawag po dun sa libro ay Book of Accounts. So, may Book of Accounts at nandun naman po maliwanag ang balanse. So, at any point in time na kung na-question... Madam Speaker, ulitin ko. Ano pong batas ang nagsasabi na pwedeng gamitin pang samantala ang earmark revenue? So hindi po ginagamit, hindi po ginagamit ang revenue. Maliwanag po 'yon. Yung pera, Madam Speaker. Saan po sinasabing batas na yung cash na nakolekta ng isang collecting agency para sa isang bagay na naka-earmark? Kaya po tayo nagpasa ng batas sa Kongreso. Gusto ko itong itong SUF para lamang sa free wifi. Mayroon meron na siyang 24 billion na cash na nakadeposito. Pero sabi nga, yung cash na to nawawala na kasi ginagamit siya habang hindi pa ginagamit ng free wifi. Hindi ko po talaga masettle sa utak ko kung paano pwedeng, kung ano, yun lang naman tinatanong ko, ano po bang batas ang nagsasabi? Yung cash na para sa free wifi, pwede munang hiramin ng national government para gasusin sa ibang bagay nang hindi nagpapaalam sa tamang or walang proper documentation. Madam Speaker, una sa lahat, pag usapan na natin ito at maliwanag naman na at any point in time na kailangan na ng uh, DICT ng additional funds para sa free Wi-Fi, they may request. Madam Speaker, maliwanag po yun at Katulad din doon Madam sa Speaker. fire trucks. So lahat po yun ay pwede. So yun ang sistema po ng um, paggamit ng accounts sa special accounts in the general fund. Ganun po ang sistema. Pero kung merong meron pong legal question ng ating gagalang-galang na BHRR, nandito naman po ang DOJ, judiciary, pwede po siyang magtanong ng... Nang legal opinion, ng opinion mula sa DOJ, because that is really beyond us. Hindi po ako makakabigay, hindi po kami makakapagbigay ng isang legal opinion. Uh, yun ay pwedeng hingin sa DOJ, Madam Speaker. Madam Speaker, Your Honor. We, we, are, we are the power of the purse here. Tayo po ang nagpasa ng batas. Yung pera na in mark natin, mahirap po na ginagamit, tapos pagkailangan na, sasabihin mo, pagkailangan na nandyan. Paano kung wala? Hindi ba ganun yung mga estafa cases? Hindi ba ganun yung mga pyramiding scams? Na pagka umutang ka ng pera, for such a, di ba, tapos biglang pagkailangan na, hindi mo na makuha. Pwede mo i-demanda yung taong yun. Ang sinasabi mo kasi, at any given time, ang defense mo is at any given time, pwedeng hingin ng free wifi yung budget. Eh, paano kung walang pera ang gobyerno? Sa akin, hindi yung it's readily available. That's not the point. Ang punto dito, pwede bang gamitin para sa ibang bagay ang cash na inalat ng Kongreso para sa isang particular na bagay? Hindi po excuse yung sasabihin natin, available naman pag gusto ng ahensya eh. Anong difference nito dun sa DAP? Well, ang tawag po dito, Madam Speaker, ang tawag po dito ay cash management by the national government and this is under Executive Order Number no. 449. Yan po ang uh, mandato ng ating National Treasury. So, kung uh, meron pong um, legal question na gustong pang uh, talakayan ang ating kagalang-galang na B.H. ay pwede naman niyang itanong sa Supreme Court. Kung, uh, gusto niyang, kung gusto niyang gusto niyang talakayin pa ito but as far as we are concerned at any point in time na hihingin ng ahensya ang earmarked revenues na yan dahil maliwanag po mas maliwanag pa sa alas 8 ng umaga ang balanse nila ay demandable po yan Madam Speaker, hindi nga po maliwanag sa tirik ng araw yung balanse, alam mo yun hindi maliwanag kung magkano ang balance ng mga earmark revenues dahil natatraffic sa Bureau of Treasury. You and I both, na, both know that. natatraffic ang kanilang balance sa Bureau of Treasury because nagagamit ang pera tapos naghihintay ngayon ng balancing or reconciliation. Madam Speaker, this is not a legal question. It is also a management of cash question. Dahil at the end of the day, nangungutang nga tayo dahil kulang yung pera natin eh. So, paano kung biglang may magandang programa ang isang departamento? Can we assure them that there's cash? So, bigla tayong You know, we earmark this certain... Ini-earmark natin ito sa bawat use niya. Kasi gusto natin i-make sure that the money is there at lagi siyang pwedeng gamitin. Tandaan natin, if yung humihiram ng pera ang may control kung anong ibibigay niya. Then magdadamot ako ngayon sa pagbibigay kasi ginagamit ko eh. So they have the control eh. If you have the control, di ba? Kunwari ikaw ang may control ng pera. Kung ano ang pwede mong gamitin at hindi. Tapos may humihinging sa sa'yo. Kung ginagamit mo yung pera, hindi ka magiging generous sa ahensya ibigay. Kahit mayroon silang tamang programa. Kasi you're making use of the cash available. Maganda lahat yan, Madam Speaker. But again, ang end balance halimbawa as of June 30, 728.785 billion pesos. So malaking amount of funds. Isipin na lang po natin kung lahat po ito ay pinagsak natin ngayon lahat sa mga ahensya. Sa totoo lang po, mabibilaukan silang lahat. <laughs> Hindi nila kayang ma-absorb lahat ito. So may ganun din na problema. So that is actually part of the mandate of our National Treasury, part of the, uh, the mandate of the DBM. Kailangan nilang i-manage yan. So, they cannot just flood um, all of these agencies with cash. So, yun po, that's, again, that's how we understand The cash management mandate of these agencies, um, Madam Speaker. Madam Speaker, cash management does not mean gagastosin mo yung pera pag hindi There's a difference, Madam Speaker. I, did I never said na iflood natin ng agencies. I'm just simply saying you cannot use the money that's particularly earmarked for a certain project na natin sa batas. Pero again, I do I did not say na iflood natin sila. But I'm saying, tama po ba na ginagamit natin yung pera na sinet aside ng isang batas na hindi pwedeng gamitin? Malinaw po ang batas. Bawat, bawat section. Andito po yan, makapal po yan eh. Ilan ang earmark revenues natin? Naka-specify doon, dan doon lang siya pwedeng gamitin. So, Very then, specific. Alam ko po yung sinasabi niyong one fund concept. Do you know the history of one fund concept when it started, Madam Speaker, Madam Sponsor? What is the question? Yung one fund concept because yan po yung salita sinasabi niyo na ito yung cash management, may one fund concept na yun ang sinasabi ng Dof na doon ginagamit. Kaya balikan natin yung history ng one fund concept. Ano ba ang pinanggalingan ng one fund concept, Madam Speaker, Madam Sponsor? Well, please enlighten the body, Madam Speaker. Galing po yun sa Presidential Decree sa, ano, 17. Presidential Decree pa yun during the time of President Marcos. Na lahat ng dormant accounts, yung mga off-budget accounts, yung mga lying around funds, yun ang pinagsama-sama. Wala po doon nakasulat any mention of earmarked revenues. At since 1977 pa po yung Presidential Decree na yun. Hindi pa po na-amend or napalitan ng panibago. Ang sa akin naman, gusto ko lang ilagay sa tama Pwede naman natin lagyan sa special provision kung talagang gustong gamitin itong pondo na to. Pero ang tanong ko, hindi ba dapat natin malaman sa Kongreso kung para kung saan kailan hiniram yung 700 billion? Kung may 700 billion, anong portion ng 700 billion ang hiniram? Hiniram para sa anong bagay? Tama ba na walang report sa atin na hiniram yung perang to? Tama ba na hindi nag-report sa agency? Kunwari, ako si, Di ako si DICT. Ang alam ko, meron akong 24 billion. Tama ba na hindi magpapaalam sa kanila? Pwede bang hiramin namin ang cash na ito para magamit namin sa ibang bagay? So, Madam Speaker, again, babalik po ako dun sa aking analogy earlier. Ang bangko niyo po ba, tuwing ini-invest yung isang daang piso na dineposito ninyo, ay tinatawagan ba kayo para ay, paano Madam Speaker, kung ako so, po ay nag hindi nag-authorize, pwede ko pong sabihin sa bangko, huwag niyong galawin itong certain portion na to. Because tandaan niyo, hindi mo pwedeng i-relate sa bangko to. Batas ito. May blanket kang pinirmahan sa bangko. Nung nagdeposito ka, alam mo na pwede niyong gamitin para invest. That's part of the contract you paid for when you opened the account. Pero ito, batas ito na pinasa natin na earmark ang certain fund for a certain thing. Wala tayong authority na binigay doon sa ating batas o habang may cash, habang hindi ginagamit. Pwede nyo gamitin, national government, kung saan niyo gusto. Pag kinapos tayo, gamitin niyo na. O basta siguraduhin niyo, pagkakailangan ko na, ibalik niyo sa akin. But again, Madam Speaker, what is important is the balance. Paglilinaw lang po kung ano ang balance ng bawat fund ay intact na intact po yan. Uh, napakahuhusay po ng ating mga empleyado sa ating treasury, complete po yan. So lahat po ng mga dinadagdag po dyan, lahat ng binabawas, intact po ang balances. Um, issue lang po because we have a ceiling at every point in time. Today, ang hinaharap natin na ceiling is 6.352 trillion pesos. Can you imagine kung pinasok po natin itong 728 billion, mauubos yung 6.3 ng 728 billion ng in mark ng Kongreso. So paano po yung mga programa na gustong ipatupad ng ating national government. Yun ang mangyayari dito. How will our national government function kung lahat po ng ating earmarked revenues ay pinasok natin lahat doon sa ating total budget ceiling? So, yun po ang napakahirap na trabaho ng uh, ating DBM or DBCC. So, yun ang naging... Um, ang ganda nga ng konsepto, di ba, ng cash management. So, that's what it is. So, in other words, when you deposit money sa banko, yung the exact 100 pesos, serial number 0001, hindi naman yun yung the exact bill na isasoli sa'yo once you make a withdrawal. Di ba? Ang usapan lang natin, ay nagde-deposit ako ng 100, at any point in time, you are entitled. to 100 pesos any serial amount uh, any serial number plus interest, right? naman po ang binabantayan Ma natin. Madam it's Speaker. the same concept that we are using for cash management under the National Treasury, Madam Speaker. Madam Speaker, so you that you have 3 min more Madam minutes. Madam Speaker, with the same concept. Ano yung mga nagsarang bangko? Dahil ginamit nila yung money, eh. nag overuse sila ng pera ng deposito ko eh. So no nagwiwithdraw ko, hindi na mabalik sa me. Dahil nagsarado yung banko eh. Like I said, Madam Speaker, again, I believe in the one fund concept. Pero mag-amenda tayo ng batas, isaayos natin. Ano ba sinasabi ko dito ever since all budget hearings? Sayang ang mga pondo sa earmark revenues. Sayang ang mga pondo sa off-budget. Sayang ang mga dormant accounts ilagay natin sa one fund concept. I agree. Pero let's pass a law. Let's amend the PD. Let's amend the presidential decree or magpasa tayo ng batas dito sa Kongreso if we really want to allow that. Yun lang po yung aking palaging sinasabi. Kasi right now, and mag-report sila sa atin sa Kongreso kung saan nila ginamit at kailan na hiniram yung pera. Madam Speaker, hindi na natin alam saan napunta yung pera na ginamit na yun. Oo, nandyan. Pero nung hiniram nila, para kang nagsabi sa any empleyado, o oh, ito, petty cash natin sa opisina. So, ibig sabihin, kung meron akong petty cash dito sa opisina, kung merong mga ilangan sandali, ay, hiraming ko lang sandali, ah, ibabalik ko naman eh. Pag nabuko mo yung empleyado mo, is it acceptable? Kung kunwari, nagbigay ka ng pera specific sa iyong staff, para dyan lang yan. Tapos, hiniram ng staff mo, hiraming ko lang naman eh, ibabalik ko rin ah. Is that okay? Does it make it okay? Madam Speaker, it, it is not the same situation. That is, um, I stand by my position that uh, accounting wise, po hindi uh, naman ginagastos ang earmarked revenue, as long as Hindi program. Uh, intact po ang balances ng uh, ating earmarked revenues. Uh, Cash-wise, ay fungible naman po siya. So, yun po ang uh, sistema ng cash management. Kung may problema po ang ating kagalang-galang na bicharera, again, uh, of course, she's free to file a resolution, file an inquiry, file um, or solicit an, um, an opinion from the DOJ. So, Madam um, Speaker, paano nga pag hindi na ibalik Paano kung walang pera yung gobyerno? What happens now? Because ginamit natin for other things. Pinambayad natin ang utang.